Good morning, good morning, good morning everyone. Welcome to my vlog and welcome to Quest ni Timoy. And for today's video, bali babahagi ko po sa inyo yung ating hiking adventure papunta sa Sitio Orag. Pero kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag pong kalimutan na i-like ang ating video, mag-comment, mag-subscribe at saka mag-bell all para lagi kayong updated sa mga bagong upload na ating gagawin. So without further ado, arat na guys, let's go!
It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.
Okay, so good morning everyone. Bali, naghanda na po tayo for our grind. Pupunta tayo ng Sitio Orag, Pitak, Tibiao, Antique. So, kasama natin si Amor, Pastor Istoy, and then si Pastor Seb, Pastor Vinson, and then dalawang kabataan dito sa Patnongon Baptist Church. So guys, update ko lang kayo mamaya. Maulan dito. Medyo siguro mahirap ang biyahe pero it's going to enjoy this one. Ingat-ingat lang tayo. Then update ko lang kayo kung makakarating na tayo doon sa lugar. Ayan na guys, harap na. So bye-bye. Pastor Istoy, hi. Hi, hi muna dyan. Hi, hi. Yun. Pastor Vinson, hi muna dyan.
Alright.
Ayun, ayan na sila.
Ayos ah.
Ayos na, ayos na. For the record lang yan. Para at least may balikan pa pag ito upload. Okay. So, ayan guys, after a few hours of road trip, nakarating na din tayo rito. Mula Patnongon, papuntang Barangay La Paz, papasok sa Barangay Pitak, and then dito po natin iiwan yung ating motorsiklo, and then mag-hiking na po tayo paakyat ng Sitio Orag. By the way guys, yung Sitio Orag nga pala, isakop siya ng Barangay Pitak, Tibiao, Antique. May kalayuan din siya, mga almost 2 hours na hiking paakyat bago makapunta doon. At nakadepende po yun sa ating pacing. And then nakita natin dyan guys, medyo natagalan pa tayo dyan dahil nagantay pa tayo ng mga kasama natin na nahuli dahil sobrang napakadulas po ng daan. And then, nung dumating na sila, nakapag-log in, bali nag-umpisa na po tayong mag-hiking paakyat ng Sitio Orag hanggang sa makadaan po tayo dito sa tulay, sa hanging bridge, at nakita natin yung ilog dito is kulay Ovaltine gawa ng bumaba siya guys dahil malakas talaga yung pag-ulan. So hanggang dito na lang muna tayo mga kaibigan. Stay tuned lang po. Update ko lang kayo later sa mga karagdagan pang mga detalye at sa mga pwedeng mangyari at mangyayari sa ating hiking adventure. Pero sabihin ko po sa inyo guys, hindi na po tayo nakakuha pa ng video after ng hanging bridge dahil sobrang napakalakas ng ulan. And then doon na lang ako kumuha ng video nung nakarating na tayo ng tambayan. So dito na muna guys at stay tuned lang po tayo. Okay, bye-bye!
Okay, so guys, bali kakarating na namin dito sa Pahingan. Nauna lang kami sa mga kasama namin dito kasi medyo madulas yung daan, so mabagal yung pacing namin. So nauna kami sa mga pahinga na lang muna dito. Ayan. Basa na kami, basa, basang basa. Umuulan kasi.
Tinapay.
Ayun, may tinapay. Ayun. So, habang magantay tayo sa kanila, antabayan natin yung pagtawid nila doon sa baba. Hindi na tayo nakakuha ng video doon sa lampasan ng tulay hanggang dito, baka malakas yung ulan. Maganda pa sana yung tanawin. Meron tayong mga mini twin falls. Tapos yung sa parang may kalakihan na falls doon sa baba kanina, hindi na natin nakunan kasi mababasa yung cellphone natin. Wala tayong gadget katulad ng iba na merong cover, kaya mahirapan tayo sa pagkuha. Kaya kuha lang tayo pag okay na yung pag makasilong na tayo. Kaya ito, nakakuha tayo. Kain na, may tinapay. Yum, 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 yummy. Tapos ayan, naka-oishi na si Pastor Winston. Naiyak, saka ayan, si Vince. So, dyan na lang muna guys ha. Update na lang natin kayo mamaya pag makarating na makasama natin. Okay. Ayan na guys sila guys. Nauna na yung ating kaibigan na pastor. Ayun. Tatawid na sila. Ayun. Bumaba oh. Bumaba oh. Okay, dahan-dahan. Ayan na sila guys. Oo, ayan. So, malakas yung agos ng tubig. So, ingat-ingat. Dahil baka pag madulas, doon na sila pupulutin sa hanging bridge ng Barangay Pitak. Ayan na sila. Ayan, ingat Nonoy, ingat, ingat. Ingat. Ay, papalapit na sila. Ayan. <laughs> Number one good. Yun.
Yay! Nakahuwa doon.
Excited na sila magpahuway. Excited na sila. Excited na sila magpahuway. Halfway pa lang kita. So, ayan guys, bali nakarating na din ang lahat dito sa pahingahan. Sabi ko nga kanina, ito yung huling pahingahan na ating madadatnan. And then, tuloy-tuloy na po yung ating pag-akyat. So, nakapag-regroup na din tayo, kaya ayan, nakita natin na nagsipaghandaan na po kami para makaalis na muli dahil tuloy-tuloy na po yung ating pag-akyat. And then, kailangan na nating umalis, gawa na yung mga kasama natin dyan, basang-basa na sila. Kahit na may mga raincoat, sa sobrang lakas ng ulan, ayun, nabasa sila ng todo. Kaya, kailangan na namin umalis. Okay, so stay tuned lang sa muli. Update ko na lang kayo pagdating natin doon. Hindi na po tayo makakakuha ng video gawa ng malakas ang ulan. So, enjoy na lang natin yung trail. Ayun, akyat, pahinga, akyat, pahinga hanggang sa makarating tayo doon sa ating target area. So, stay tuned na mga kaibigan. Alright, arat na. Sa pupuntahan namin. Migo, diri dalan, migo. Diri sa taas. Okay, ayun na sila, guys. They're moving. Okay, so mamaya guys, update ko na lang kayo. Siguro yung last natin na pag-video nung makarating na tayo sa ating pupuntahan. Okay, so ayun. Sige. So, bye-bye. Update you later. Okay, may nahuli, may nahuli, may nahuli. Ayun. Ayun, nahuli, nahuli, nahuli. Ay, mga amigo, sa kaluoy kang tanan, nakadab-ot gid man kita sa Sitio Orag. Safe and sound, bisan basa, gakupog-kupog. Alright. Dyan, dyan, dyan kami. Nauna rin ko dyan, duro sanda. Tapos sa kasugigan, yun. Siyempre kami yung huli. Okay na.
Nanay mo, nagapamangkot nakun.
Say hello there. Okay, dyan kita. Andito na tayo guys sa Sitio. So, basang-basa sa ulan. Ayan. Praise God, praise God. So, hindi natin makikita ngayon yung kagandahan ng lugar gawa ng napapalibutan po tayo ng fogs. Saka, okay. Saan natin yung si Mount Madja-as? Hindi natin makikita guys. So, hanggang dito na lang tayo. At least, thankful tayo na nakarating tayo dito na sa lugar. Nakita namin yung ganda. Uy! Barak. Okay, so bye-bye na. So, ayan guys, andito na tayo sa Sitio Orag, Barangay Pitak, Tibiao, Antique. So, ganito na po guys kaganda yung lugar na ating pinuntahan o binalikan muli. If you remember, if you do bali watching my video, meron na po tayong video. So, andito tayo ngayon sa harap ng Mount Madja-as. Ayan. Gusto na siya. So, meron so, guys, meron siya na fogs. Hindi natin makikita. Ganun. Napapalibutan siya ng fogs. Ganda guys. Kaya kung natin tayo ng nila, kumuha lang tayo sa ng mga video gawa ng umuulan. So, hindi natin nakuha yung kagandahan ng trail na ating dadaanan. And then, pagdating natin dito, kumuha din tayo ng video. Pero, saglit lang kasi umuulan pa. And then at this time, ganda ng tayo sa harap sa muli. Yung ganda ng dagat ng Tibiao. Ang Culasi. And then makikita natin doon yung Mararison Island at saka yung Batbatan. So, guys, ayan. So dito tayo, medyo may kalayuan yung Barangay Pitak. Bali mga almost 2 hours din tayo na naglakad sa gitna ng ulan. We reached this area, this place safe and sound. And then meron na po nauna sa atin na team ng Operation Christmas Child. Yan, so and then yung pastor ng UCCP. So andito sila nauna sa atin. Okay, mga mula rito hanggang sa Mount Madja-as, bali kung nakadepende sa pacing, kung mabilis ka, pwede mo siya makuha ng 6 hours. Makakarating ka na guys ng campsite. So ayan, di natin makikita. Pero pag walang bagyo, walang ulan, makikita natin. Pag may clearing, makikita natin yung kagandahan ng Mount Madja-as. So guys, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat. Bye-bye po. Hanggang sa muli, huwag pong kalimutan na i-subscribe na natin channel. Basta Timoy po, nagpapaalam. Bye-bye.